Happy morning! So muli naman tayong gumala dito sa ating tanim mga boss. Kasi dito sa portion na ito ay ito po yung sigang natin. So hindi pa tayo nakapag-content dito sa bago nating tanim. Yan mga boss madam. Ay ito po ay nagsimula na po nagbunga, pero kaso lang yung mga puno ng ating siling sigang ay talagang na ano ng hangin. Ayan. Si alam nyo naman ang panahon ngayon ay masyado ng maraming bagyo ang dumaan. So ayan oh, itsura ng ating sigang mga boss madam. So ito po ay magdadalawang buwan na po sa this coming August 9. So ayan. So nilagyan po natin ng ano, ito yung mga ano, ang tawag nito, trellis, na kung sa ganoon ay pwede nating matalian pagdating ng panahon na ay medyo matangkad na siya para makaiwas po sa paglapat ng lupa ang kanyang mga bunga, especially ang kanyang mga dahon at sanga. So yung ginawa po natin dito ay nagkakaroon po tayo ng pruning sa ating siling sigang. Hindi po katulad dati na hindi po tayo nagpo-pruning. So bagong mga techniques po na ating ina-apply dito sa ating pagsisili. Kasi iba naman kasi pag hindi po siya na-pruningan, no? Kasi yung katulad nito mga boss madam, pag hindi po tayo nag-pruning, kasi dati na obserbaran po natin na hindi po tayo nag-pruning, yung mga bunga nila, kasi maraming mga ano dito eh, nagkakaroon ng maraming sanga dito sa ilalim sa kanyang puno. So kung hindi po tayo nag-pruning, pagkakaroon ng bunga niya ay itong mga bunga ay talagang nakatindig sa lupa. So kapag ang bunga na naman ay nakatindig sa lupa, pag lumaki ito, talagang marumi po ito. So hindi po siya quality ang bunga ng ating sili, na dahil po ay Pag hindi natin na pruning, hindi po quality ang ating sili. Dahil po ay marumi po siya, lalo na po pag tag-ulan yung harvest po natin. Katulad nun yung yan. So naka ano sa lupa, nakatindig sa lupa yung bunga niya. So maaari siya pong maputikan. Hindi po katulad nito na kapag nagbunga siya at talagang madistansya, ito hindi na po aabot sa lupa pag lumaki. So makakuha po tayo ng quality, kumbaga malinis po ang bunga ng ating sili. Kaya dito po ay pinapractice po natin kung paano po tayo mag alaga ng sili na hindi po nadumihan. Kasi madalas po sa tag-ulan ay nag-harvest po tayo, tapos yung sili natin ay masyadong marumi, hindi naman po kaya-aya sa pagdating sa market. So hindi po yung mawiwili yung mga customer natin. So madalas pong pinipili ng mga customer so yung malinis, no? Malinis na sa isang produkto. So ang ginawa po natin, nagpo-pruning po tayo. Kaya yung sili po natin mga boss madam ay ito po ay nagtataka po kayo na kasi magdadalawang buwan na tapos wala pang buga ng bunga. Ito po ay natamaan ng matinding init. Kaya naano yon, naudlot ng kanyang tubo. Kaya hanggang ngayon ay hindi po pa siya nagkaroon ng maraming bunga. At pangalawang rason ay na-pruning po natin yung magiging sanga niya sana na magkakaroon ng bunga. At yun po ang dahilan kung bakit hindi po nagkakaroon ng bunga. Ay ito'y may bunga siya pero kaunti lang, no? Yun po ang itsura natin sili. So pagdating po dito ay inaantay lang po natin na medyo malaki-laki siya kasi itatali po natin. So yun po ang advantage kapag nag-pruning po tayo mga boss madam. So yung sili natin naka ano siya, naka-distansya siya mula sa lupa yung kanyang mga sanga at dahon. So kasi dati ay hindi po kami nagti-pruning. Talagang ano, kung tingnan mo marumi talaga mga boss madam. Ito tinatanggal yan, oh. Yan. Ito tatanggalin yan. Yan. So ito po yung tips na maibigay ko sa inyo na mas mahalaga at para po na dito po ang buylo niya ng mga sanga sa itaas, no? So ay isa lang po.
Yung target po natin na iiwan kapag nag-pruning po tayo kung saan yung main branch, doon po natin, hanggang doon po natin pupruningan. Tulad dito, pakita natin sa inyo kung ano yung tinatawag na main branch para at least may idea kayo sa mga baguhan, no? Pero kung matagal ka na nagsisili, siguro alam mo naman. So maaari kang scroll mo na lang ang video na ito. So ang main branch po, ang ibig sabihin ng main branch, ito po kung saan yung una na naging sanga niya, no? So mag-pruning po tayo mula po dito sa lupa hanggang dito sa main branch. Ito po hindi na po natin ipo-pruning kasi ito po ay matibay, no? So kung mayroon siyang mga sanga dito ay talagang tatanggalin po natin kasi hindi po yan matibay. Maaari po siyang masapli, no? Maaari po siyang matanggal kapag marami na pong bunga. So yun po ang kahalagahan ng pruning kasi ito po ay malaking tulong sa tanim. Kasi kapag hindi po na natin na pruningan yung sili po natin, marami pong dahon sa ilalim at sanga, ay marami pong kailangan niya na kailangang bigyan ng sustansya. Kaya mas advantage po yung pinopruningan yung sili. So yun pong idea na pag isipan po natin na maibigay at maituro din sa mga baguhan na nagtatanim ng sili, at least nakatutulong po sa inyo. So dito na portion ay medyo maganda naman siya kasi medyo mataba. So yun pong itsura ng ating sili. Kapag napruningan mo ay talagang nakadistansya siya sa lupa. Mas maganda po siya kung nakapruning yung sili. So yun lang po muna ang ating maihatid sa inyo at maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel and then sa ating Facebook page. Huwag kalimutan i-share ang ating video para din makakuha din ng kaalaman yung mga baguhan na bago pa lamang nagtatanim katulad nitong siling sigang. God bless po at maraming salamat.